Ito una. Yan.
Start na.
So, una kong lalagay. Ito. Okay. Tapos, ito. Power ko na, ha? Okay.
Buksan mo 1 minute na.
Ito muna. Ayan. At dito. Ayan. Yan yung display sa ano, sa monitor. Walang ibang lumalabas na ano. Yan. Iba-iba lang yung kulay. Pero may Windows na yan. Itong video card na to, yan yung ano, yung lalagyan ko ng Windows.
Ang output niya. Yan.
Pero pag yan ang ginagamit ng video card, ito yung lumalabas. Okay, patayin ko muna.
Buksan mo.
Tapos, ano man, ito naman isa. Okay. Gawin mo ba? Okay.
Power. Low. Yan. Pag yan naman yung video card, yung luma, ayun yun, yung luma, yung isa, na rin. Ang display niya ganito. Makita natin maraming ano, request, sira yung screen. Ayan, gagana siya din, madedetect na ano, ito na lang ako, get logo for default. So ayan, papasok ka sa Windows. Dahil nagkaroon ng error. Ayan, papasok siya. Pero makita natin yung graphics, malalaki, di ba? Malalaki. Yung mga icon, malalaki rin. Tapos maraming nasa internet. So nagkaroon siya ng error sa display. So papatayin ko na. Pinapasok sa Windows. Ayan. Tapos gagawin natin susunod. Ito naman yung kakabit natin. Ano siya, NVIDIA na video card na 128. Tatry natin kung magbabago yung display. Ayan, shut down, shut down, power, okay. Ito. Ito. Okay. Malinaw lang. Dito dapat ah. Baba to. Okay.
Tawag ko magulo. Gusto ko lang.
Okay. So, ito yung AGP na NVIDIA na 128, GeForce MX 4000. So, abot ko dito. Para masubukan natin kung monitor lang ba o ano. So, video card nga talaga. So, ibang display. So, okay. Lock mo. Okay. Power. Okay. Yan, gumagana na siya. So, ayan, meron ng ilaw na sa baba. Ito yung display niya. Tapos mo ulit sa monitor. Ayan, lumabas na yung P4. So, delete ako. Kasi nabago yung setup dahil dun sa video card kanina na isa. So, tanggalin ko lang to. Wala kasi siyang ano, copy. Tapos, lagay ko sa board. Set ko lang yung logo. Yung side. Okay, ngayon tapos makita ko ano yung ganda ng video card yung pangalan. So, lalagay ko.
Ayan, equal. Ayan, okay. Ayan, 24K, okay. Nakita natin, malinaw na yung ano, yung display niya. Ayan, yung Windows. Okay na yung Windows. Ayan. Ayan. Okay. So, okay na, no? Ito yung dalawang video card na ginamit natin kanina. Ayan. Yun na nga, okay na. Okay na. Okay. Yan. Nagre-reflect lang yung ilaw. Pero makikita natin, mas maayos na siya ngayon. Maayos na yung display niya. So, yan. Maayos na yung display niya ngayon. Makita natin, maliit na yung icon niya, bumalik na sa dati. So, nasa ano na siya ngayon. Yan. 1024 by 768 pixels na yung ano niya. Yung display resolution niya. Yan. So, malinaw na siya. Shutdown ko na ngayon. Bali, nagawa na kasi ito eh. Yung video card na lang talaga ang may problema. So, tinesting ko sa ibang video card ay ito yung lumabas. Ito yung video. So, yung dalawang ate merong problema. Ito, dito lang siya gumana. So, ngayon, pakita natin dito. Yan. Apat bali yung hard disk niya. Dalawang 80 gig yan. Naka-partition. Tapos, yung properties ng computer. Yan, makikita natin. Pentium 4, 3.0, 10 gig. Okay.
I sense your presence.
Ayan, display. Ayan.
Understand.
Makita natin yung video niya. Ayan, nakakabit yung webcam. Yan, sound okay sa lahat ng drivers. Walang problema. Yan, okay. Okay na ako dyan. So, ayan, makita natin. Okay, mark. 3.01.
I'm here.
Agree. So, pwede ko na muna siyang patayin. Mismo.
Yung video card sa yung isa. Ay, ito yung 512. Yun yung nakakamot niya yung detail. 1 B 4 4.
Got my way.
Okay. Yeah.
I'm here.
Over there. Okay.